Bago ka tumaya sa lotto o maglaro ng online games, dapat mo munang malaman ang pinakamaswerteng direksyon sa 2024 at ang mga malas na direksyon na dapat iwasan. Maaari nating mapalakas ang ating mga swerte sa buhay. Ito ay sa pamamagitan ng paggamit sa mga swerteng direksyon. Bawat taon ay mayroong mga swerteng direksyon at gayon din ang pag-iwas sa malas. Ang ating tahanan ay mayroong malaking impluwensya sa ating swerte sa buhay, mga oportunidad at mga sudden wealth na bigla ang pagdating. Ito ay naidudulot kapag ang iyong tahanan ay nakatayo sa luckiest direction. Magsisimula ang Chinese New Year sa February 10, 2024. Ito ay new moon ayon sa lunar calendar. Kasabay ng pagpasok ng Year of the Wood Dragon, ang mga swerteng enerhiya at ito ay uukupa ng isang direksyon sa iyong tahanan. At ganun din ang pagpasok ng mga malas na enerhiya. Narito ang mga swerte at malas na pwesto sa 2024. Ang mga swerteng enerhiya ay maaaring makatulong upang magkaroon ng mga panalo o mga swerte sa buhay. Ang mga malas ay magdudulot ng kasawian, kaya't dapat itong iwasan. Isa sa pinakamaswerteng direksyon sa 2024 ay ang Southeast. Maaasahan mo ang financial luck sa 2024 at mayroon din itong real estate luck, sudden opportunity, career luck. Napakaswerteng pwesto o direksyon para sa mga nagnanais ng paglago sa kanilang kayamanan o sa kanilang wealth. At mahalagang pwesto din ito sa mga taong mahilig maglaro ng sugal, mga online games, sapagkat ang areang ito ay maaaring magdulot ng mga panalong enerhiya para sa inyo. Upang ma-activate ang areang ito, maglagay ng mga money plant, aquarium, water fountain, money jar. Maaari din Ang mga kulay ng kurtina na blue, purple, at iba pa. Kabilang sa mga maswerteng direksyon sa 2024 ay ang Southwest. Magkakaroon ng increase of wealth sa 2024. Longevity. Ang paglalagay ng red ceramic vase ay mag-a-activate sa swerte ng areang ito. Makikinabang ang mga taong nananatili sa Southwest area at ang mga tahanan na nakaharap sa Southwest. Ang lahat ng nakatira ay maaaring magkaroon ng kanilang swerte sa pamamagitan ng pananatili sa areang ito. Pangatlo sa pinakamaswerteng direksyon sa 2024 ay ang Northwest. Ang sektor na ito ay mayroong intelligence luck, promotion, social popularity, education luck, romance luck, at talent. Ang maswerteng direksyong ito ay magdudulot ng swerte sa mga tahanan na nakatayo o nakaharap sa mga direksyong ito. Gayon din ang mga madalas na pananatili dito. Ang Lucky Directions sa 2024. Ito ay ayon sa Flying Star Chart ng 2024. Dapat iwasan ang West, ang South Area, ang Northeast. Ang mga area na ito ay mayroong mga misfortunes energy o mga malas na enerhiya na maaaring magdulot ng kamalasan para sa inyong sambahayan. Iwasan ang labis na malalakas na pagpapatugtog, paghuhukay, pagre-renovate dahil maaaring ma-activate ang mga inauspicious energies na maaaring magdulot ng kamalasan. Gayon din kung ikaw ay mahilig maglaro ng sugal, mahalaga na gumamit ka ng kompas para malaman mo ang mga inauspicious area na ito at huwag kang umupo dito. Huwag kang pumuesto kung ikaw ay mahilig mag-online games dahil siguradong puro pagkatalo ang iyong makukuha. Narito ang summary ng pinakamaswerteng direksyon sa 2024. Bago ka tumaya o maglaro ng online games, gumamit ka ng kompas para malaman mo kung nasaan ang mga direksyong ito sa tahanan o sa lugar kung saan ka maglalaro. At doon ka umupo sa maswerteng direksyon at iwasan mo ang mga malas na sektor.
Maraming maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share. Ang bidyong ito ay para lamang sa mga mahihilig sa mga pampaswerte at naniniwala sa kanilang astrology. Tandaang mabuti na ang swerte ay subjective. Ito ay umaayon o bumabase sa iyong paniniwala at sa enerhiyang nakapaligid. Ang swerte ay magmumula sa taong naniniwala sa mga ito.